Balita naman po sa lalawigan, dinala na ng mga tauhan ng NBI sa Davao City ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Eksklusibong nakuna ng News 5 ang pag-iikot ng mga tauhan ng NBI sa Big Dome, na isa sa mga compound ng Kingdom of Jesus Christ sa lungsod. Pero ayon sa mga nakausap ng tauhan ng NBI doon, hindi nila alam ang kinaroroonan ng pastor. Nagtungo rin ang mga otoridad sa Prayer Mountain at sa Samal Island, ngunit wala rin daw doon si Pastor Apollo. Dalawang arrest warrant ang inilabas laban sa pastor. Tig-isa para sa mga kasong child abuse at sexual abuse. Pareho pong bailable ang mga kasong yan. Kahapon sumuko sa NBI ang tatlo sa lima pang kasama ni Quiboloy sa kasong child abuse. Nagpiyansa sila ng tig 80,000 pesos. Ayon sa korte, dapat personal na pumunta si Quiboloy at ang iba pang akusado sa Regional Trial Court para makapagpiyansa. Tiniyak naman ng Davao City Police sa oras na o wala daw special treatment para kina Pastor Apollo Quiboloy.
Nanawagan po naman at umapila si Bohol Governor Erico Aumentado laban sa pagsasarado ng mga kontrobersyal na resort sa Chocolate Hills. Ito po'y kanyang ginawa sa gitna ng pagdinig ng Senado tungkol sa illegal na pagtatayo ng resort. Ayon kay Aumentado, bagamat ang pagsasarado po ng mga resort ay panalo para sa mga environmentalist, ito po naman daw ay may epekto sa kabuhayan ng mga taong nagtatrabaho doon at sa lokal na komunidad. Unang pumutok nga po ang issue matapos mabisto ang operasyon ng Captain's Peak Resort sa Sagbayan na itinayo sa paanan po ng Chocolate Hills kahit pa ito'y isang protected area.
Sa ibang mga balita ay dineklara na ang state of calamity sa bayan ng Mayoyao o sa Ifugao dahil nga sa pinsalang dulot ng El Nino. Ayon sa alkalde ng bayan, tuluyan ng nasira ang mga taniman ng palay sa 27 barangay. Sinubukan pa raw nilang mag-cloud seeding para magdulot ng mga pag-ulan pero hindi ito sapat para labanan ng tagtuyot. Patuloy na inaalam ang halaga ng pinsala. Bago yan, nauna nang nagdeklara ng state of calamity ang Bulalacao sa Oriental Mindoro at Zamboanga City dahil pa rin sa pinsala ng El Nino.
At sa ilang pang mga tampok na balita, mga kapatid, sa Rosario, Cavite po naman, patay ang isang babaeng senior citizen matapos pong masagasaan po naman ng tanker truck. Sa viral video, tumatawid ang matanda habang nakahinto ang mga sasakyan. Pero biglang umabante ang mga sasakyan, kabilang po ang tanker truck, kaya't nasagasaan ang matanda. Dead on the spot ang biktima. Agad namang sumuko ang driver na inaming hindi niya nakita ang matanda na tumatawid. Inihanda na ang kaso laban sa driver.
Sugatan naman ang isang lalaki matapos tagain ang nakaalitan niya sa Talisay City, Negros Occidental. Base sa ulat ng mga pulis, sinisingil lamang ng biktima ang suspect para sa utang na 100 piso sa anak nito.
Pero iginiit ng suspect na bayad na ang utang at nauwi ito sa pagtatalo. Sa init ng ulo, tinaga ng suspect ang biktima sa balikat. Agad namang sumuko ang suspect at nangakong sasagutin ang pagpapagamot ng biktima. Sa huli, nagkaareglo rin ang magkabilang kampo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.